Sabi po ni Sara Duterte, sabi niya, oh, hindi daw siya yung taong naaareglo. <laughs> Bakit po? Meron po bang nang-aareglo sa inyo? At bakit kayo aareglohin? <laughs> Loko-loko ka rin ano talaga. Loko-loko rin talaga. Yung mga ganitong statement niyo po, promise, hindi bagay sa inyo. Obvious na obvious na kayo po yung tipong nagmamalinis. Hindi talaga maganda. Sabi niya, tandaan niyo, may balik lahat ng ginawa niyo. Ano po bang ginawa sa inyo? Hindi ba't kayo yung may ginawang kabulastugan sa taong bayan na na-discover lang ng mga taong kuno ay kalaban niyo? Ay ganun talaga ang buhay. Alangan namang discoverehin or ibulalat yun, isambulat yun sa publiko, yung mga baho nyo ng mga taong nasa paligid nyo rin at kaalyado nyo. Natural hindi. Yun nga po ang nagbabalanse sa buhay, ano ho, na meron tayong mga itinuturing na kaaway at kalaban. Sila yung maglalabas ng baho nyo. Ang naging problema nyo lang, hindi nyo nakita. You didn't see it coming. Kaya eto kayo ngayon, aligaga, at hindi alam kung paano i-repair yung napakalaking damage. Totoo, damage has been done. Pero nauna yung, or kayo mismo kasi ang naunang or sumira sa sarili nyo, sa pangalan nyo. Oh. Sabi niya, hindi ako yung taong naaareglo at hindi ako ang taong nabibili ng pera. <laughs> Bakit ka kasi pabibili sa pera? I mean, bakit ka rin paaareglo? Eh kayo po yung napakaraming nakulimbat. <laughs> So parang no need na kayo ay bilhin ng pera. No need na kayo ay maareglo. Dahil kayo yung principal, <laughs> kayo yung main player pagdating sa katiwalian. Pagdating sa pangungurakot, ika nga, sabi ng mga netizens. Yan po ay nababasa rin natin, ha? Hindi lang po natin opinion yan. Yan din po ang iniimbestigahan ngayon. So nasasabi natin yung mga ganitong klaseng linya tungkol nga kay Sara Duterte. Pero wag ka, ang galing, ang galing magmalinis, ang galing magdrama. Eh sino po ba yung mga naaareglo? Pwede sabihin niyo po, sino po ba yung mga taong nabibili ng pera at nababayaran ang dignidad? Sabihin niyo po. Dahil kung kaya niyong sabihin yon, pwede sigurong sabihin ng mga or paniwalaan kayo ng mga kababayan natin na hindi nga kayo naaareglo at hindi nga kayo nabibili ng pera. Sabihin niyo yung pinatatamaan niyo. Kasi karuwagan or pagiging duwag din yan eh, na ang sarili niyo lang ang gusto niyong i-justify. Ang sarili niyo lang ang gusto niyong iligtas. Good luck.